Pumalo na sa 15 ang mga nasawi sa naganap na landslide sa bayan ng Maco sa lalawigan ng Davao de Oro.
Hindi naman nawawala ng pag-asa ang mga autoridad na mayroon pa ring mahahanap at marerescue na survivors.
At ang dahil po sa trahedyang yan, pabor naman ang alkalde ng bayan ng Maco na ilipat na ho ang mga residente mula sa mga lugar na idedeklarang danger zone. Si Vin Pascua sa balita.
Umaasa ang lokal na pamahalaan ng Maco, Davao de Oro na masasagip pa ang mga nawawala sa malaking landslide sa Zone 1, Barangay Masara. Hanggang kaninang alas 12 ng tanghali, batay sa ulat ng militar ay pumalo na sa 15 ang nasasawi. Hanggang kaninang alas 12 ng tanghali, batay sa ulat ng militar ay pumalo na sa 15 ang nasasawi at mahigit 110 katao ang natabunan ng pagguho. Habang iginiit ni Office of the Civil Defense Spokesperson Director Edgar Posadas na hindi pa eksakto ang hawak nilang bilang ng casualties dahil nananatili ang search and rescue operations.
We are still hoping that we will find people alive and continuous naman po ang operations doon ngayon, ma'am. In fact, I asked him how is the weather there and he said it's a bit cloudy with some minor rains, pero tuloy-tuloy daw po yung operations and meron daw pong nag-partner din, no, na madedeploy natin yung parang a K9 SAR unit from Davao. It's a private partner of OCD and they will be deployed po to assist doon sa area.
Bagaman nangangamba na madagdagan ng death toll sa sakuna, sinabi ng OCD official na umaasa silang may masagip pa.
Very fluid pa po, no? Kasi mahirap sa amin po on the part of OCD, mahirap yung i-ascertain pa yung definite data, no? Kasi nandun pa po tayo sa response operations ngayon, and as we siguro ma'am, as we go along, ano, in the next few days, our data will be more accurate. Pero tama po kayo, medyo malapit po yung data nyo. Sabi nyo 11 sa inyo. Sa amin naman po, as of 9:55 kahapon, kagabi, it's 7 and we have 34 injured. Of course, dadami pa rin po ito, no, posible. At yung missing natin, yun nga po, sa amin po, it's still 46, but ano pa rin po tayo, we are still validating.
Paglilinaw rin ni Posadas na ang mga biktima ay hindi lamang tauhan ng Apex Mining na sakay ng dalawang bus, kundi maging ang mga kabahayan sa lugar.
Ang affected po ngayon, if I may, no, yung nasa data po natin are 1,250 families or 5,226 7 po na mga katao ito in 10 evacuation centers.
Samantala, tiniyak naman ni Maco Mayor Arthur Carlos Voltaire Rimando na natutulungan ng national government ang kanilang lugar, lalo na ang mga biktima ng massive landslides.
Sapat naman po, ma'am, dahil nagtulong-tulungan dito yung
Okay.
mga national agencies natin, lalo na yung national government led by our President Bongbong Marcos.
Sangayon din ang alkalde na i-relocate ang mga inilikas at ideklarang danger zone na ang lugar.
Kailangan na talaga yung i-relocate, ma'am, at saka declare na yan noon pa na no build zone, no habitation talaga yan dahil sa assessment, geohazard assessment ng MGB, ang community na yan is talagang very high risk na.
Ah.
So, hindi talaga pwedeng tirahan ng mga tao.
Oh. So you mean to say, Mayor?
Kaya relocation.
Pasqua para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.